Mga iligal nga nagapangisda nga ginlagas sang Seaborne Patrol Operating Team sa diin napatay si Staff Sergeant Michael Gatinao sang nahulog sa lawod, padayon nga ginapangita sang kapulisan. Si John Sala nakatutok.
Nagpasalig ang Guimaras Police Provincial Office nga padayon nila ginatutukan ang kaso sang kamatayon ni Police Staff Sergeant Michael Gatinao, 42 anyos. Aksidente nga nahulog sa dagat sa tunga-tunga sang Seaborne Patrol Operation sa Guiuano, Nueva Valencia, Guimaras ang pulis sang ila ginalagas ang sakayan sang mga nagapatigayon sang iligal nga pagpangisda Oktubre 16 sang gab-i.
We'll try as much possible to identify them. Then we'll see, we will collaborate with our legal officer kung may other liability din ba sila aside sa legal fishing.
Madumduman nga naabtan sang ila sakayan ang sakayan sang mga iligal nga nagapangisda kag hana na nga magtungtong si Sergeant Gatinao, apang ginpaandar sang kapitan ang sakayan, rason sang pagkahulog sang pulis. Oktubre 18 na sang nasapwan nga wala na sang kabuhi si Staff Sergeant Gatinao sa baybayon sakop sang Sitio Naway, Sibunag, Guimaras. Samtang agud matumod kung may nalapas nga protokol sa insidente, imbestigaran ang hepe sang Nueva Valencia Police nga si Major Kenneth Bermejo, duwa pa ka mga pulis nga kaupod nila sa nagapatrolya, boat captain kag crew sini.
Although very unfortunate, we'll see kung may na-violate sa mga protocol procedures namo or there's a need to improve sa mga procedures namo pertaining to seaborne patrolling.
Magadepende naman ang resulta sa investigasyon kung papanaugan sang preventive suspension ang hepe. Nadestino si Staff Sergeant Gatinao sa Nueva Valencia Municipal Police Station. Residente ini sang Sitio Sirom, Barangay San Nicolas, Buenavista, Guimaras, kag nagserbisyo bilang pulis sa sulod sa 16 ka tuig. Kasado kag may duwa ka mga kabataan si Gatinao. 9 ka tuig ini nga nagserbe bilang bantay dagat personnel. Upod kay Hans Desierto, John Sala, 1 Western Visayas.